Nagulantang ang lungsod ng Cabuyao sa lalawigan ng Laguna dahil sa lakas ng pagsabog mula sa isang pagawaan ng paputok sa barangay Bigaa. Patunay dito ang viral post ng ilang netizen. Tulad ng video ito, mga residente kanya-kanyang takbuhan. Sa ibang video post na ito, mapapansin ang malaking usok na nagmula sa nasusunog na pagawaan ng paputok. Mas nakakaantig naman sa damdamin ang tagpong ito kung saan bitbit ng isang lalaki ang batang biktima ng pagsabog. Tila nagmamadali ang lalaki upang madala sa pinakamalapit na ospital ang bata. Mabuti na lamang at agad silang isinakay sa motorsiklo. Sa isa pang video makikita naman ang lalaking ito na nakaupo na sa kalye at tila lapnos ang buong katawan, na agad namang inalalayan ng mga residente para maisakay din sa ambulansya.
Kaya kakantay. Relax na, relax.
Mabuti na lamang at agad ding rumesponde ang mga bumbero para agad na maapula ang nasusunog na establishmento. Sa C C T V video na napasakamay ng responde team, makikita ang isang batang lalaki na ibinaba ang dala niyang mga galon ng tubig at saka tumakbo bagong pagsabog. At makalipas ang ilang sandali, dito na naganap ang sunod-sunod na pagsabog.
At around three thirty p m, a group of fireworkers were making kwitis when suddenly a pyrotechnic bomb exploded and escalated into continuous intense explosion. The nearby pyro stockage exploded, sending blasts of debris, resulting to confirmed three casualties.
Ilang minuto lamang ang pagitan mula nang maganap ang insidente. Dumating na rin ang tulong mula sa iba't ibang sangay ng pamahalaan upang rumisponde.
At three thirty-three uh, p m, male I P rescued by an ambulance. And apparently, this was yung ano, yung video no nakalabas. And uh, confirmed name niya, he was uh, Mister Ricardo Olic Olic, fifty-one years old, a resident of Barangay Bigaa. Admitted at Global Hospital Bandi Cabuyao, but uh, nag-expire din siya after a few hours. three thirty-five, dumating na yung uh, City Disaster Ambulance Section natin, clearing section.
Uh, groups one and two, yun yung mga emergency medical response riders natin arrive at the scene din. three thirty-eight P M, our Bureau of Fire arrive at the scene. three forty P M, a private van sent uh, yung ating pasyente na to P G H. Tapos three forty-five, another one brought to Global Hospital. three forty-five P M, yung ating mga kapulisan po, led by Lieutenant Colonel uh, James Antonio, dumating naman po din sila. And then by three fifty, yung minor nga po, nadala na natin sa Saint James Hospital. Nagdatingan na po yung presence ng ating mga barangay fire brigades from Santa Rosa. Tapos four oh five, a survivor was found. Tapos na-secure po ng ating disaster. four ten, dumating po yung ating mga fire brigades from Biñan. So yung B F P Ground Command declares fire out na po by four twenty-six. By four thirty-four, uh, yung ating city disaster and B F P po sweep the ground for missing persons and found yung two fatalities po natin. four forty, police with E O D arrived and cordoned the area. four forty-five, ang ating C D R R M O head, uh, Mister Uh, Bobby Abinal, conducted assessment of the area and the casualties. By five P M po, dumating na po yung SOCO. Tapos inassess na po yung remains ng uh, mga fatalities po natin. And then by five oh one P M, our Bureau of Fire head arrived and assessed the fire damage po.
Kumpleto rin umano sa mga papeles at permit ang nasabing pagawaan.
Itong fireworks company na ito, kasama naman siya sa inassess ng ating city disaster last year and, uh, all permits were secured naman. At may mga minor findings pa rin. Uh, but they are a legitimate, uh, fireworks company. They have, uh, licenses. And unfortunately, this tra- tragedy happened.
Paliwanag pa niya, matagal na rin nag-ooperate ang mga pagawaan ng paputok sa Barangay Bigaa.
Uh, y- yun po ang ating ano, uh, purpose kung bakit ngayon nasa ground zero po yung ating kapulisan, ang fire, at saka city disaster. Uh, we will leave no stones unturned.
Isang nakakalungkot na pangyayari po ang nangyaring sakuna ngayon sa Barangay Bigaa sa pagsabog ng mga gawaan po ng paputok ang ating mga kababayan doon at marami pong reported na casualty, sugatan at meron pa po mga critical tayong mga kababayan na uh, na nakikita.
Ayon pa sa opisyal, agad din umaksyon ang lokal na pamahalaan ng Cabuyao.
Uh, nagkataon naman po na mayroong bineyo ang ating mga newly elected barangay officials sa somewhere in Rizal. Uh, and on his way, the mayor has already uh, extended his full support sa mga victims po, sa ating mga fatalities. At sabi nga po niya sa live niya, money is no object, sasagutin po ng local government po yung ano, lahat po ng gastos po. Together with the mayor, umikot na po kami sa mga, sa mga immediate hospitals dito uh, to check on the situation. Uh, meron na rin pong paabot na kaunting tulong pinansyal. Uh, naglabas na rin po ng directive ang mayor na suspended po ang lahat ng negosyo ng pagawaan ng paputok po ngayon sa Barangay Bigaa while this is being investigated po.
Sa pagtungo ng responde team sa pinangyarihan ng pagsabog, kitang-kita ang malaking pinsalang iniwan ng insidente. Nagkalat ang mga paputok. Halos wala na ring maaninag sa dating lugar sa ilalim ng punong ito. Tanging ang natira na lamang ay ang mga yero at bakal. Maging ang bahay na ito na tinutuluyan ng mga tauhan ng pagawaan ay sunog na sunog din. Inabutan din natin ang mga tauhan ng Bureau of Fire Protection, Philippine National Police at maging ng Cabuyao City Disaster Risk Reduction and Management Office na nagsasagawa ng forensic investigation sa lugar upang matukoy ang naging sanhi ng pagsabog. At sa kabila ng masamang nangyari, isang tao ang talagang tumatak sa amin, ang bayaning tumulong sa batang biktima. Agad naming hinanap ang lalaki. Isa sa aming napagtanungan ay ang kanya palang asawa na agad kaming sinamahan sa kanilang bahay. Dito na ikinwento sa amin ni Noel kung paano niya narespondihan ang bata.
Nasa bahay ako noon, nanonood ng T V eh. Siguro mga three thirty, yun, nakarinig na kami ng malakas na pagsabog, bago nasundan pa ng pinakamalakas. At nasa isip ko agad yung ninong ko. Kasi lagi nga nandun yun, bago mag quarter to four, lagi napunta yun doon sa looban, doon natambay. Yun agad nasa isip ko, kaya tumakbo ko. Pero nung nakita ko na yung ninong kong papunta pa lang, sabi ko, huwag na pumasok dyan. Yun, naka-, nakita ko na yung bata, mausok na eh, mausok, bago naglalakad yung bata. Tatay, tatay, eh, hindi ko kilala, wala naman nadampot, dinampot ko na. Di mano, doon kami dumiretso sa hospital na yun, sa Saint James. Malapit lang naman pagkaliko sa Saint James eh. Buti nga may motor na pangalawa, yun ang nagsakay sa akin. Yung una, hindi pa ako sinakay eh.
At nang masigurong inaasikaso ng bata sa ospital, muli siyang bumalik sa lugar para muling tumulong sa iba pang mga biktima.
Pag uwi ko nga, nakaya pa ako, hindi ko alam kung pa ako. Buti na may isang mabait, sinakay ako sa tricycle, pauwi dito.
Pasok pa rin ako sa loob. Pero yung pagpasok ko, kumuha ko ng fire extinguisher, gawa na naman sa kinakapatid ko, baka abutin. May sumabog naman malakas ulit. Ayun, napatakbo ko. Kaya ako napaitad ko, malakas yung ano eh, ramdam mo yung ano ng buga ng yung lakas ng bomba. So, kaya ako nadapa, bago pag nung na-clear na, yun, pinunta namin yung doon sa dating gawaan. Yun, nakita na namin yung isang yung long hair. Sure, sa impact, tumalsik. Gawa ng ano eh, labas ang buto niya. Bago siya nandun sa loob ng gawaan mismo. Wala na, lanos na yung buong gawaan eh.
Hindi na rin niya inisip ang panganib. Ang mahalaga ay makapagligtas siya ng mga biktima.
So, wala, wala sa isip ko yun. Nung lalo nakita ko yung bata naglalakad eh, parang lumabas niya sa usok, lang maraming usok. Bago, tatay, tatay. Ay, ko ba, kahit sino tutulungan ko. Basta nakita ko, kahit mas malaki sa akin, baka mabuhat ko eh. Wala, yung bata lang talaga, parang nilalampasan nila, <laughs> parang hindi nila nakikita eh. Takbuhan na nga, kanya-kanya lang takbuhan sila eh.
Ngunit isang masamang balita ang aming natanggap dahil ang batang sinagip ni Noel tuluyan ang pumanaw noong ados ng Pebrero. Matapos isuspende ang paggawa ng paputok sa Barangay Bigaa dahil sa insidente, ipinag-utos na rin ni Mayor Dennis Hain na pansamantalang patigilin ang lahat ng gumagawa ng paputok sa kanilang nasasakupan sa loob ng tatlumpung araw. Nangako naman ang lokal na pamahalaan ng lungsod ng Cabuyao na patuloy nilang tututukan upang hindi na maulit ang ganitong pangyayari. Sa panahon ng sakuna, lumalabas sa mga individual na nagpapakita ng malasakit sa kapwa, lalo na sa ating mga Pilipino na likas ang pagiging matulungin at handang rumisponde sa oras na higit na kailangan.
Ayun si Oscar, sakay mo na kuya. Sakay, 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 sakay! Hawak, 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 hawak! Kuya!
Mga kababayan, salamat po sa inyo pong pagsubaybay sa Responde Mata ng Mamamayan. Para mapanood pa ang iba pa naming pagresponde sa ating mga kababayan, i-click lamang ang subscribe button at i-follow lamang ang Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V.